Magandang araw at ito ang Team AKI Vlogs!
Ako si Alexa! At ako naman si Kim!
At ako naman si Isel!
Tara na at matuto!
Sa panahon ngayon, ang artificial intelligence ay mabilis na umuunlad. Mula sa mga self-driving cars hanggang sa mga virtual assistants, ang AI ay nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Pero ano nga ba ang hamon at pagsubok na dala nito?
At interesado kami pag-usapan ang tungkol sa artificial intelligence at ang mga epekto nito sa ating lipunan. Sa video na ito, tatalakayin natin na isyu na kailangan nating harapin habang patuloy na umuunlad ang teknolohiyang ito.
Ayon sa article na ginawa ng Pew Research Center, as AI spreads, experts predict the best and the worst challenges in digital life by 2035. Meron silang mga alalahanin tungkol sa pangkalahatang kapakanan ng mga tao at lipunan. Ngunit inaasahan din nila ang mga benepisyo sa pangangalagang pangkalusugan, pagsulong sa siyensya at edukasyon.
Isa sa mga pangunahing alalahanin tungkol sa AI ay ang posibilidad na mawala ng trabaho ang mga tao dahil sa automation. Paano natin masisiguro na ang AI ay gagamitin para sa kapakanan ng lahat at hindi lamang ng iilan?
Ang isa pang issue ay ang posibilidad na maging bias ang mga AI system. Paano natin maiiwasan na magkaroon ng diskriminasyon at hindi patas na pagtrato sa mga tao dahil sa mga desisyon na ginagawa ng AI?
Ngunit naniniwala rin ang mga eksperto na maraming positibong digital evolution ang magdadala ng kaunlaran sa pangangalagang pangkalusugan na nagdadala ng pagpapabuti sa bawat aspeto ng kalusugan at kagalingan ng tao.
Isa pang halimbawa ng benepisyo ng AI ang patuloy na pag-unlad ng digital tool at system. Ilan na rito ang magpapahusay sa pag-access ng mga tao sa mga resources, tulungan silang makipag-usap sa ibang mga tao, at matuto ng mas epektibo.
Magsimula tayo sa pamamagitan ng pag-aaral ng higit pa tungkol sa AI at sa mga implikasyon nito. Maging aktibo sa mga talakayan tungkol sa AI at ibahagi ang iyong mga kaalaman sa iba. Sama-sama, maaari nating hubugin ang hinaharap ng AI.
Maraming salamat sa pakikinig. Like, share, and subscribe! Bye!